Eto, yan. Nakakita ka na ba ng ganyan? Goiter ang tawag dyan. Cancer nga ba? Ako po si Doc Bryle, isang cancer doctor. At sa video na ito, lilinawin natin ang mga maling akala patungkol sa thyroid nodules at goiter. Ano ang totoo? Kaya kung may bukol ka sa leeg o may kakilala ka na may ganito, para sa'yo ang video na to. Dok, Dok, meron po akong thyroid. Okay, so lahat po tayo may thyroid. Pero ano nga ba ang thyroid gland? Ang thyroid ay isang maliit na glandula na nasa harap ng leeg natin, sa bandang ibaba ng Adam's apple. Ito ang gumagawa ng thyroid hormones na nagkokontrol sa metabolism natin. Ibig sabihin, ito ang tumutulong kung paano ginagamit ng ating katawan ang energy natin. Kapag lumalaki ang thyroid o may nodule o bukol sa loob nito, ang tawag dito ay goiter o ThyroidNodule. Pero tandaan, hindi lahat ng goiter o nodule sa thyroid ay cancer. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng goiter o ThyroidNodule. Una, iodine deficiency. Pangalawa, genetics o family history. Sunod ay radiation exposure sa leeg noong bata pa. At pwede ding autoimmune disease kagaya ng Hashimoto o Graves' disease. Karamihan ng mga bukol na ito ay benign o hindi cancerous. Ngayon, kailan ba dapat mag-alala? May mga senyales na kailangan bantayan. Una, syempre bukol na lumalaki sa harap ng leeg. Pwede ding pagbabago sa boses, maaaring paos o paghihina ng boses. Sunod ay pananakit o discomfort sa leeg. Pwede ding hirap lumunok or huminga. At syempre, merong family history ng thyroid cancer or kahit anong cancer. Kapag may mga ganitong simptomas, mas maganda na magpatingin sa doktor para ma-check up agad. So, ano ang gagawin mo kung ikaw ay may ganito? Step by step ang approach dyan. Una, pwede po kayong requestan ng doktor nyo ng thyroid blood test para makita kung normal ang function ng thyroid hormones. Ito ay ang T S H, F T three at F T four. Sunod ay ultrasound sa leeg. Ito ang gold standard para makita kung solid o tubig ang loob ng bukol at kung may mga suspicious features. Siyempre, kailangan pang dagdagan ang impormasyon. Magpapagawa ng fine needle aspiration biopsy. Ito ay sa pamamagitan ng maliit na karayom, kukuha ng cells para makita kung may cancer o wala sa microscope. Kung sakaling lumabas ay cancer, ano ang gagawin?
Madalas, surgery o operasyon ang unang ginagawin. Ito ay tinatawag na thyroidectomy. Kung maliit lang at walang ibang risk factors, minsan kalahati lang ng thyroid ang tinatanggal. Minsan, kailangan ng radioactive iodine o thyroid hormone replacement therapy. Depende sa resulta ng operasyon. Good news, karamihan ng thyroid cancers ay mataas ang survival rate. Madali silang maagapan kung naagapan din ang check-up. Siyempre, bawat operasyon ay may risk. Pwedeng pagbabago sa boses dahil sa nerve damage, pwede ding bumaba ang calcium levels dahil naapektuhan ang parathyroid glands. Baka kailangan din uminom ng thyroid hormones habang buhay. Para sa tamang kamay at tamang gabay, maliit ang chance ng komplikasyon. So, ulitin natin, hindi lahat ng goiter o ThyroidNodule ay cancer. Karamihan ay benign. Basta minomonitor, safe ito. Pero kung may sintomas o risk factors or mabilis nang lumalaki, huwag mag-atubiling magpatingin. May bukol ka ba sa leeg? O may kakilala kang nangangamba sa goiter? I-comment mo sa baba ang experiences mo. Baka makatulong ka rin sa iba. At syempre, don't forget to like, subscribe, at i-share itong video ko para mas marami pa tayong matulungan. Ako po si Doc Bryle. Lagi kong paalala, ang kaalaman nagbibigay ng kapayapaan.